Tumubo na yung aking halaman. May dahon na dito sa gitna. Yan, yung bigay ng Koreano, guys. Tumutubo na siya. Tapos ito pa. Idinidilig ko yan yung ano, yung pinaghugasan ng bigas. Yan, tanggalin natin yung mga bulok. Yan. Tapos meron pa ito dun sa factory eh. Dalawa maliit na paso. Bali, apat siya binigay sa akin. Ang ganda ng halaman ko, guys. Oh. Buhay na buhay siya. Para siyang, anong tawag dyan? Para siyang, may tawag dito yung matinik. Yan, ito pa yung isa. Dito ko nilalagay yung ano, mga hinugasan ng bigas. Nilalagay ko sa ref. Yan, nilalagay ko sa ref yan. Yan. Siya, guys. Yung halaman. Good morning, good morning, mga halaman kong magaganda. Ay, dalawa lang pala. Yan. Flex ko lang, guys. May tumutubo na siya doon. Yan, nandun sa ano, gitna. Pati yun nasa factory. Bali, apat yung doon, dalawang malaki, tsaka dalawang maliit. Okay. Bye. Thank you for watching.